Ayan, magandang hapon po sa inyo lahat. Andito po si Kapitana Rosalie, mga kagawad, Kagawad Kat. Hi! So, narito po kami ngayon sa Santan Street para ipamigay po ang mga tulong handog ni Mayor Lani Cayetano at Kong Ading Cruz at Konseho. Siyempre kasama si Kapitana Rosalie and Council at mga volunteers po natin. Iba-ibang grupo. Inaantay lang po namin yung mga goods para ipamigay. Nag-umpisa po kami sa Franco, then Cipriano, then eto po, nasa Santan kami. Sa mga nagtatanong po, uh, makakarating po kami sa lahat ng lugar. Bigyan nyo lang po kami konting panahon ngayon hanggang bukas. At siyempre, uh, medyo uh, kailangan namin ng oras para maipamahagi sa, sa lahat po. Nandito po kami sa loob ng Santan. Namigay na po kami ng ibang uh, goods. So sa mga nagtatanong, muli makakarating po. Parin Rosa. Hi. Sora, yun ha. Nabigyan ka na ba, Sora? O, pakiantay lang. Uh, kumuha sila sa sasakyan eh, ha? So, ayan. Mm-mm. Kami basang-basa na po sa ulan. Si Kapitana rin, basang-basa na. Ayan. Salamat sa Tau Gamma, siyempre, sa Tropang F S, sa Hepotete na kasama namin sa pamimigay at mga volunteers po natin. Kaya, uh, naka-live po tayo. Ayan po. At ilang percent na lang ako? twenty percent. Pwede pa. <laughs> Papalag pa to. Para. <laughs> Ayan. Inaantay lang po namin. Saan ba natin aantayin? Diyan na sa labas? Ah, dyan na lang pala tayo. Ayan. Kanina pa po kami sa Santan. Medyo palabas na po kami ngayon. So, umuulan pa rin. Pero awa ng Diyos, wala na pong baha dito sa Santan. Konting-konti na lang po. Konting panahon na lang. At makakaraos na rin po ito. Inaantay lang po uli namin mga goods. Medyo masikip po kasi dito. Kagawad Kat! Hi! Ayan. Nandito na po kami sa M L Q. So, Kapitana, saan po tayo didiretso ngayon? Oh, mga taga-Carnation na nanonood, meron tayong seven thousand.
Ayan, galing po kami ng Santan. Ayan, may connection na kami. Kapitana, saan po tayo pupunta ngayon? Ah, mga taga-Carnation, antayin niyo po kami. Papunta po kami ngayon. Inaantay lang namin yung mga goods. So, ayun din si Kagawad Joey. At gutom na po kami. Nanginginain po kami. Chicharon. Ayan. Si admin, ayan po. At ating mga magigiting na mga kasama. Nagutom na po kami. <laughs> Abay, inaantay namin goods.
Gutom na gutom ka naman. Ayaw mo na kasi katuloy si Kapitan. Hindi nga tayo ahatid yun eh. Ayaw mo na kasi katuloy si Kapitan. Gutom na gutom.
Ayan. Dahil nag-aagawan. Nag-aagawan po sila, pengi rin. Karyoka na lang ako. Ay.
Hati tayo! Ano ka ba? O, sige, mag-away kayo ha.
Ayan, banana. Pengi ako.
Nabilang mo na? Pep, alo!
Banana cue po. Okay.
Ay, bilangin na kumain nyo! Ito, kalate lang to. Ay, kay kagawad. Bilangin nyo!
Mm-hmm.
Sige, bilangin nyo! Wala na?
Sensya na po, nag-break lang kami. Gutom na gutom na po kami. Kain po kayo, banana cue. Ayan. Uh. Hmm.
Para akong elementary yan, nakaklase ka pa straw.
Habay naantay po namin yung mga ayuda, kumuha pa po yung sasakyan. Basang-basa na rin kami. <laughs>
Janet!
Mga taga-Carnation, papunta na po kami dyan. Nag-break lang, inaantay lang namin goods. Uh, so, dediretso po kami sa Carnation. Sa mga nagtatanong po, pakiantay lang po. Bigyan nyo lang po kami ng konting panahon. Uh, ngayon hanggang bukas para makarating po sa paroroonan. Konting pasensya na lang po ha. Lahat naman po mabibigyan. So again, handog po ito ni Mayor Lani Cayetano, Congressman Ading Cruz, kasama ang buong konseho ng Taguig, I Love Taguig, at katuwang si Kapitana Rosalie Buenaflor, mga kagawad at mga volunteers. Ayun, no. Ito pa.
Inaantay lang po namin goods. Pupunta na po kaming Carnation. Kanina malalim po sa ano? Sa... Ako na treasurer ngayon. Ayan, may ebidensya ako. Kinuha po ni Kapitana yung pambayad sa merienda namin. Ayun. Ayan.
Break time, break time!
O sa nagtatanong, break time lang po kami. Inaantay namin yung mga goods. Didiretso naman po kami na, na ano, Carnation. Sa mga nagtatanong, antayin nyo lang po kami. Bigyan nyo lang po kami ng konting panahon. May laman pa yon, Kapitan. Tara. Pa, malapit na pala maglobat. Dala mo cellphone mo, kagawad. Mamaya ikaw na. Live sa Carnation. Wala na, malolobat na ako, red na. Mula kanina umaga po, inasikaso namin pagkatapos na i-endorse turnover ni Mayor Lani yung mga goods. O diretso na po kami, namimigay na po agad kami, hindi na po namin inantay na mawala ang ulan. So para makarating po agad. Sa mga nagtatanong, inuna po kasi namin itong bandang gitna. Kasi nandito po yung baha ngayon, talagang uh, medyo malalim pa rin po. Pero wag po po kayo mag-alala, lahat naman po mapupuntahan, mararating po. Bigyan nyo lang kami konting oras. Pare! Pare, kain ka! Ay, natuluan. Kapitana. Naka-live po tayo, live.
Sa mga nagtatanong, inaantay lang po namin yung goods. Dediretso kami ng Carnation, antayin niyo po kami. Then after that, yung susunod na street naman. So bigyan niyo lang po kami ng konting panahon sa panguna ni Kapitana. Nag-break time lang na rin po kami. Dahil wala pa po kaming break mula kaninang umaga. Hmm. Siyempre, happy fiesta pa rin po kahit anong mangyari, kahit merong bagyo, baha, tuloy pa rin po ang ating pasasalamat at papuri kay po Ana na siyang nagbibigay din ng biyaya sa mga tagawawa. Siyempre, kay po San Sebastian, Viva po San Sebastian, Santo Niño, at ang ating Nazareno. So, tuloy-tuloy lang ang buhay natin. Laban lang lahat tayo. Huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Kagawad Joey, sabi niya. Maluwag ang kalsada o maluwag? Parang kokonte nagbibiyahe. Sa mga nagtatanong yung Rusi po, wala na pong baha. Doon sa may M L Q, nasa loob na po ang mga baha pa. Sa Franco lalo na malalim. Saka sa Cipriano malalim pa rin po. Kagawad Kat! Pakihawak na rin, thirty-four thousand viewers tayo. Bibili kasi ako. Ay, pengi.
Ayan, tam andito po kami ngayon sa M L Q. <laughs> Naghihintay lang po kami ng mga goods sa lahat ng taga Carnation dyan. Ay, tama ba? Carnation. Iniintay lang po namin dahil naubusan po. Ayan. Naka-break time po kami. Ayan, bumibili po si Kagawad Manny. Uhaw na po siya. Ayan, si Kuya Ross, ang ating volunteer. Siyempre, ang ating gwapong kagawad, Kagawad <laughs> Joey. Tama, break na. Ayan po si Kapitana. Hindi pa. Yes! Sila, ano ko lang si Kagawad Ross. Yes. Ayan po si Kapitana. Tawid ng tawid. <laughs> Ayan, Ate Adela. Ingat din po kayong lahat dyan. Maraming maraming salamat po mula kay Kapitana Rosalie Buenaflor.
Siyempre, katabi ko po ang kagawad.
Yes. Kasama po ang ating mga kagawad, Kagawad Manny at Kagawad Joey. Kasama po ang ating bagong kagawad, Kagawad Ross. And salamat po sa ating Tau Gamma Group sa pag-volunteer ngayon para mamigay ng, at ng goods.
Kasama natin, Tau Gamma, Hepotete, and F S.
Eh.
Tumutulong din sa atin ng ano, ang uh, B S
Cheat day ako ngayon.
Yes, cheat day.
F.
Yes.
Ano ba yan? Lagi akong nababagsakan ng tubig.
Screen na screen eh, no?
Baka nagtatanong kayo, ba't matagal? Mabigat po yung mga box.
Yes.
Iniisa-isa pa po ikarga.
Ano yun eh, anim na kilong bigas.
Ang bigat nga eh.
Anim na delata, saka yung sachet.
Oh, madami po pala talaga.
Kinuha namin nila.
Sa Dama de Noche po kaya, mabibigyan daw po ba?
Lahat naman po mabibigyan.
Lahat po tayo mabibigyan sa ating barangay.
On, kaunting antay lang hanggang bukas siguro.
Yes. Mahina po ang kalaban, pero sisikapin po namin makarating ang inyong mga goods ngayong araw na ito. Tama ba, Kagawad Joey? Yes!
Ilan nga approved, Kapitana?
<laughs>
Ilan ang approved? Lahat? Four? Mabibigyan daw lahat.
Mabibigyan. Ayan po mula sa ating kapitana, lahat daw po tayong taga-barangay Wawa ay mabibigyan ng relief goods. Ayan, tama, maghintay lang po tayo dahil mahina po ang kalaban. Nandito pa lang po kami sa M L Q. Ngayon, papunta po kami sa Carnation. Inaantay lang po ang mga goods.
Inuna lang po namin yung mga looban kasi yung po yung binaha po talaga hanggang ngayon. Medyo kakaawa rin po. May nagtatanong kasi kanina. Kasi malalaki yung bahay.